Yung mga tama sa tuhod, tama sa tapilok, tama sa ganito, tama sa ganito, tama sa ganito. Unang-una, hindi po sa amin yung 8,000. <laughs> Dito kasi sa Bulacan, umuupa na tayo, hindi to sa atin yung property. Doon kasi sa Antipolo, since akin yan, donation lang dun eh. Pero pag ganito, pasensya na kayo ha, magbabago tayo ng ano, rules. Yung mga ganong ka simpleng pilay, 500 lang yan. Ha? 500. Pag wala kayong pera, pag-usapan na lang natin. Ano nangyari sa'yo?
Dito po, isa basketball po.
Pakita mo nga yung hindi mo magawa, Pogi.
Yung mga ano po, yung mga street na ganun.
Straight ng todo. Yung isa, patingin ako.
Hindi po, masakit po.
Saan masakit?
Lahat po dito parang sa ilalim po dyan.
Ilan taon na yan?
Maga isang taon po sa August.
Na paano yan?
Pag ano ko po sa basketball po, pagkatalon po, tapos pagbaba, pumasok po gumanon. Bumigay. Gumanon po.
Hindi natin siyang banggitin, hayaan mo na siya. Baba ka dito. Ah, dito. Ah, ang galing mo dun sa pinakita mo, lalo tuloy dumami yung tao.
Sino?
Ha? Si Larva. Huwag ka mag-alala, pag hindi naging successful yan yung isa, ako naman, antayin mo. <laughs> Okay, tuhod. Nagugulat. Tuhod, 8,000? 500 lang yun, boy!
Grabe siya. O, ayan. Tukod na.
Boy, oh, pikit. Okay.
Ayan.
Pogi, kalma.
Ayan.
Wala, isa pa pala. Pagpahingay muna natin, tingnan natin mamaya.
Ano
Subukan mo straight. Ang sakit ng tuhod. So, hindi niya daw ma-straight ng ganon. O, Pogi, pakita mo, Pogi. Dito ka, be. Baka madulas ka dyan.
Saan?
O, pakita mo sa amin na sinasagad mo ng straight. O, baka nabitin pa kayo.
Okay na. Okay na.
<laughs> Tingnan ko paano niya i-straight, oh.
Paabot niyo yung paa niya.
Ha?
Paabot niyo yung paa niya.
Huwag tingnan mo kung paano niya i-straight yung tuhod niyo, gago. Nakabaliktad na sa kabila. Hindi ko yung kaya, be.
Okay na.
Oh.
Sumobra.
Lagyan mo.
1 year na tama sa tuhod pag may ganyan kayo. Welcome po kayo dito. No booking yan. Pwede natin tirahin yan, no booking.
May magpapabook pa sa labas.
So, oo. Tuhod, pag ganyan lang kadali, one shot yan, saka hindi yan 8K. God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito. No advance payment. Ang checking in booking po, pwede online, pwede dito. So God bless po sa lahat.